Okay. Sige. At medyo loaded tayo ngayon dahil may mga i-discuss ako. May breaking news po tayo. May breaking news po tayo. Pero makalipas po na ito, no? Pero unahin ko muna yung breaking news. Okay? Unahin ko po muna itong breaking news. Breaking news po sa lahat. May ulitin ko na lang. Nakarating po sa kaalaman ng inyong lingkod na si Francis Leo Marcos ay lumikas na ho ng Green Meadows. Wala na po siya at nag-impake na. So para sa mga taga Green Meadows, siguro yan ay maituturing nilang isang good news. No? Kasi papunta na po yung mga kapulisan doon para siya ay arestuhin. Nakakalungkot po. Ha? At nung pumunta doon, eh, wala na, hindi na nila nakita. At ito ay nakaalis na ng Green Meadows. Siyempre, yan ay hindi po sa akin, ha? Hindi akong dahilan dyan, ha? <laughs> Yan po ay sa pinagsama-samang effort ng mga kinauukulan dun sa lugar na yun, kung sino man yung mga na-offend, ano, dun sa kanyang ginawa. So, pinag-aralan po nila yung sitwasyon at may mga abogado po na kanilang kinonsulta para maging legal ang anumang mga hakbang na gagawin ng pulis para siya ay arestuhin. So, yun lang po ang nakarating sa akin. Ano? Yun lang po ang nakarating. So, yan po ang flash report. Wala na po sa Green Meadows si Francis Leo Marcos na si Norman Mangusin, at siya po ay gumagamit na po ng ibang account, kanyang Facebook. Yung kanyang Facebook ay mukhang temporary, inano niya, sinuspend niya for due to that. Kaya kung mapapansin po ninyo yung kanyang mga live, wala na po siya doon sa kanyang environment tulad po ng mga naunang araw. So yan po. Siya po ay nakalikas na, hindi pa alam kung saan siya. <clears throat> At i-arestuhin daw po sana. So yan po ang magiging tugon, ang magiging kasagutan na rin po, no? Doon sa mga nagtanong sa akin, ikaw ba may sapat na ebidensya? Ikaw ba may ano? Meron po, may mga ipakikita po ko sa inyo na tutugon po doon sa mga katanungan ninyo kung yung aking mga sinabi dito, binitawan, ay hindi po base sa hearsay, kundi meron po tayong <clears throat> ebidensya. <clears throat> Pero bago ang lahat, pag good vibes muna tayo, tawag niyan, pag good vibes. Dahil kung merong mayaman challenge, eh meron